Wala kay.
Ah, sa tagal ng panahon na gusto kong makasama yung Team Kalingap. Ah, na bigyan ako ng chance na ano.
Ah, anniversary po ng anak kong namatay, ngayong ngayong araw po. Uh, yung one year death anniversary ng anak kong namatay. Opo, ngayong araw po. Sakto po kaya.
Ikaw ba may ine-expect sa kanila, kila Joy, Dara, Erica, Reychelle? Meron bang expectation na yung iba natapos na o meron kang na-vision na pwede silang maging pa with Team Kalingap sa future?
Sa akin lang, gusto ko lang mag, gusto ko lang silang maging ano, successful as individual. Pwedeng sa kahit anong career, di lang sa pagba-vlog, sa kanilang studies, di ba? So yun yung gusto ko. Yun lang yung expect ko sa kanila na pahalagan yung tulong na kahit natulungan na ay ano, andun pa rin yung pagsisikap, andun pa rin yung pangarap nila. And pinaka-importante yung wag magbabago. Yun lang naman. Ano pa ba? Expect basta maging ano gusto ko, maging successful sila. Yun lang.
Natutuwa ka, natutuwa ka na din ba na ano, na parang pag nakikita sila magkakasama?
Oo, no? <laughs> Tutuwa ako kasi parang, parang nakita ko na rin yung mga ano, yung parang achievement ko ba. Parang nakita ko na rin kasi yun, sabi ko, naisip ko na, ah, parang ano, tutuwa ako kasi masasaya na sila and nabago ko yung buhay nila, ganun. So, sobrang ano, saya ang nararamdaman ko pag nakita sila magkakasama.
At saka ang layo-layo na nung kung saan sila nagsimula, nung nakita mo sila. Tapos ngayon tumatawa na, nakangiti. Ang ganda nilang tingnan nung ano eh, nung birthday, di ba? Na pag magkakasama, tumatawa na, masaya. And then yung testimony ni Kuya Robin na isa sa natulungan, pero may trabaho pa, tapos nakatulong pa si Rab sa family nila. So tuloy-tuloy yung impact na meron at hindi lang sa may isa kang naibigay, tapos wala na.
Oo, wala na. Isa yun sa ano, actually isa yun sa mga nagustuhan din ng mga viewers natin, lalo na yung matagal na taga-subaybay. Kasi iba yung impact talaga. Yun yung pinaka ano eh, doon mo makikita yung impact ng Team Kalingap sa bawat beneficiaries. Kung paano mo nabubu- nababago yung buhay. Kasi hanggang sa trabaho, hanggang sa pangkabuhayan, ano eh, parang ano, kaya na natin ibigay. Scholarship, ganun. Kumbaga ano, hindi lang basta tulong na pangmadalian. Ano talaga, panghabang buhay talaga. And then nasa kanila na kung paano nila pangangalagaan yun, pagsisikapan, ganun. Kaya dapat talaga ano rin, ah, ah, yung deserve din matulungan. So far, ano naman, mga, yung mga tinutulungan natin ngayon, talagang ano, ah, mababait and deserving talaga. Lahat.
Ah, itong nakaraang isa o dalawang linggo, ano yung pwede niyong ipagpasalamat sa kanya?
Pinapasalamat ko kay Lord yung takbo ng ating team. Maganda yung flow, although talagang maraming challenges na hinaharap. Oo, maraming umaangat, nakakatuwa yung, yung mga kasama natin dito sa Kalingap Rab team as sobrang nagba-viral <laughs> at dumadami. Pero buhat lahat, kumbaga ay lahat ay paangat. Walang ano, walang walang maiiwan talaga. So, salamat kay Lord kasi totoo yung sinasabi na ano, kung sino yung mga kasama mo palagi, magiging ganun ka din. At salamat kasi ay dito, dito tayo. Nakakasama natin si Paz para maging <laughs> tulad tayo ni Paz balang araw. <laughs> At yun, sa mga blessings, sa safety, thank you kay Lord. Kasi grabe yung safety na pinagkakaloob niya sa atin. Uh, nagbiyahe at sa mga bagong kaibigan na nami-meet natin, mga bagong kakilala. Uh, thank you kay Lord at sana ay patuloy pa yung ano, uh, pagiging blessing natin sa marami, sa ibang tao. So, yun po, thank you. Thank you, Lord.
Salamat po, uh, Pastor, uh, Kalingap Rab, at sa lahat po na mga kasama ko dito sa K-Boys. Uh, una po, pinapasalamat ko sa Panginoon yung uh, muli kong uh, muli, muli ko pong pagsama dito. Salamat po kay Kalingap Rab dahil uh, binigyan po niya ako ng isang pagkakataon na makasama muli dito sa K-Boys at makita ng mga viewers. Maraming salamat po. Salamat po dahil uh, uh, di ako pinabayaan ng pamilya ko dahil linigtas po kami sa araw-araw, lalong-lalo na po ako dahil ako lang po yung inaasahan. Malaking kuwan po to, pasasalamat ko dahil medyo matagal din po tayong di nakasama dito. Kaya salamat dahil nakabalik po tayo. At salamat po sa K-Boys, sa lahat sa inyo po dahil di, di po kayo nagbabago sa pag pag-isama sa akin. Iyon po yung lagi kong ipinapasalamat dahil dahil po sa inyo, uh, muli po tayong uh, nakabalik dito. Maraming salamat po. Uh, actually po, Pastor, nagpapasalamat po ako dahil uh, nakapag-Bible study po tayo ngayon. Ngayon po talaga yung uh, anniversary po ng anak kong namatay. Ngayon, ngayong araw po. Uh, yung one year death anniversary ng anak kong namatay. Opo, ngayong araw po. Sakto po. Kaya nagpapasalamat ako dahil yun po talaga, ipipray ko, ipipray ko po talaga siya. So sakto po dahil nandito ako. So isinama ko na po siya. Kaya maraming salamat po, Pastor at Kalingap Rab, dahil sa araw po ito. Kumbaga, hindi lang po ako nakapagdasal sa kanya, marami po.
Marami akong nakasama. Kaya maraming maraming salamat po. Salamat po sa lahat ng mga nanonood po, sa pagtitiwala at suporta niyo po sa amin, sa Team Kalingap. Maraming salamat po. Salamat po kay Kuya Val at Edna at sa buong team po. Maraming salamat, Pastor.
Hello po, maraming salamat po sa Diyos una-una. Tapos salamat din ako kay ano kay Paz. Salamat din sa lahat sa sama namin na ilang araw. Tapos salamat ako kay Lord na bibigyan ako na ano. Pero dati pa rin yan, Paz, nagagawa naman ni Lord. Nabuo kami na pamilya ng mga ginagawa naman ni kila, sila Kuya Val, nabuo kami. Pero yung isa pa, nabibigyan ako ng magandang isa pa yung ano, nabuo pa kami ulit. Idagdag yung kapatid ko na dating dito sa ano, nasama-sama kami, kami lang na dalawa. Kaya sobra ng salamat ako na Diyos, ay kay Diyos na bibigyan ako. Tapos lalo naman na ano, natanggap naman ni Kuya Rab sa bibigyan ng trabaho. Opo, kaya yun yung pinakamasaya ko. Tapos yun yung pinakang sinasalamat ko sa Diyos na kahit paano hindi kami na binabayaan, lalo na sa family ko. Tapos yung isa pang araw din, Kuya, ng birthday na anak niya. Kaya nandito kami, papadasal po namin na ara ano, nine years old na po siya. Kaya salamat din sa Diyos na yung hindi na yung anak niya, yung family niya kahit nalayo, na lagi naman nalaligtas, wala na sakit. Kaya maraming salamat po. Ayan lang po.
Maraming salamat si Lord, mga ano, may ngayon na araw, yung bunso na anak ko, yung birthday lang, kahit wala ako doon, dito na ako, malayo na ako. Pero yung bigay ng uh, healthy life si ano sila lahat, yun ang salamat si Lord, para may healthy na sila lagi. Tapos yun, salamat ko si lahat ng K-Boys, lahat mga Kuya Rab, may tanggap na sa akin yung last two, two weeks lang. Yun naman bago na life ko, para may part, part na ako, Kalingap team, para may alam, may bago lesson na ako, paano mga ano survive, survive yung life. Para may tulungan sa ibang tao, mga uh, tindihan ko lang, paano matulungan mga ibang tao, mahirap ng tao. Yung salamat sa Lord, para may team, uh, part na ako, Kalingap team. Yun, salamat po.
Ayan na.
Ah.
Ayan ang tissue.
Maiyak talaga? Ah, okey. Ah, thank you Lord kasi, ah, sa tagal ng panahon na gusto kong makasama yung Team Kalingap, ah, nabigyan ako ng chance na ano, nagkaroon ng opportunity na makasama kayong lahat at, ah, nainggit ako talaga 'pag nanonood ako. Oo, gusto ko talagang makasama. <laughs> Yun lang, yun lang hindi ako na-excite. <laughs> Ayan. So, thank you Lord kasi, ah, healthy yung family ko. Ah, wala naman kami mabigat na problema ngayon na hinaharap. So, thankful ako dun and, ah, thank you sa pagtanggap ninyo. Thank you kay Rab at As, ah, sa channel ko rin kasi sabi nga ni ano ni ni David, sabi ay ah, parang beginner's luck yung ganon. Pero ano yun, pero hindi begin hindi yun ano swerte kasi blessing yun ni Lord. Ah, thank you kay Lord sa ano sa blessing. And sana magtuloy-tuloy and maraming salamat.
Um, salamat pa sa mga uh, patuloy na achievements ng buong team na patuloy pa rin na umaangat, may mga achievements pa din na mga pumapasok sa lahat. <laughs> Hindi ko nga alam ba't ako kasama doon pas eh. <laughs> And syempre sa ano din, sa, sa, sa channel ko, patuloy pa din na consistent naman na may mga nagsasubscribe pa din tapos umaangat yung views. Natutuwa sila sa mga content namin nila, <laughs> Kuya Robin. <laughs> And sa pag-charity ko, patuloy pa rin naman at sa ano, yun, pasalamat lang sa lahat ng blessings na dumarating.
Ayan, uh, magandang tanghali po sa ating lahat. Sa akin naman, uh, una, una sa lahat ay papasalamat ko kay Lord kaya la, yung uh, health natin kasi patuloy po tayong ginagabayan at hindi po tayo nagkakasakit para tuloy-tuloy ang ating mission. Pangalawa ay yung yung pa, malalim na samahan po natin, no? At patuloy at maganda yung samahan po natin tulad ng pag-Bible study para naman na uh, yung mga maibsan yung mga problema natin, may share natin na sa bawat isa ang mga problema natin kahit papaano makarelax po tayo doon. Yun lang po. Ay, yung basher ko wala na.
Ay,
<laughs> Wala na sa wala naman, wala na akong nakikita na kwa, wala na.
bash kita mamaya.
Ayan, pasalamat.
Ay, ay, ano.
Ay.
Ay, nahulog. Ako po ang pinagpapasalamat ko. So ano, safety and marami pong ano, maraming ano, maraming ano, gusto akong ipagpasalamat sa araw-araw and thankful talaga po ako sa mga blessings araw-araw. Hindi ko na maisa. Pero pinapag, pinaka pinagpapasalamat ko po yung mga tao nagmamahal sa akin. Yung kahit na ano, nadidisappoint ko, mahal pa rin ako. And salamat po sa inyo lahat.
Disappoint ka ba?
So yan, magandang tanghali sa inyong lahat. Mga
Puro comment tungkol kay Evi.
Salamat po sa inyo, salamat.
ayan, magandang tanghali sa lahat.
Ba't wala nagkukuha sa akin?
Magandang tanghali, Pas. Yan, ang
Yun ang ini bro, yun ang hinihintay mo ano.
uh, unang-una po, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa sa kalakasan ko sa pang-araw-araw. Siyempre, mas para mas marami pa tayong magagawa. At siyempre sa blessings na dumarating sa buhay ko. Dahil sa blessings na yan, marami akong natutulungan na mga mahihirap po na binigyan ko ng saya at pag-asa doon sa mga kapuspalad nating kababayan at nai-share, nai-share ko yung blessings ko, yung natanggap ko na blessings sa kanila. At siyempre sa health ko po, papasalamat ako sa Panginoon dahil Ah, pinaka-importante talaga yung wala tayong sakit para mas marami pa tayong ma- magawa, lalo na sa pagcha-charity po. At siyempre sa pamilya ko na laging nandyan, laging sumusuporta po. Ah, kahit gaano man kahirap, hirap ng buhay, andyan sila lagi nakasuporta. At siyempre yung blessings ko rin natanggap, yun ay sinishare ko din po sa pamilya ko. Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon sa ano sa blessings na dumarating sa buhay ko.
<laughs> Salamat ka daw sa kanya. <laughs> Ayan, dapat pala nakukuha na may mga ganun, ano.
Oo. Da Hmm, dapat magpasalamat ka din sa akin kasi kung dahil sa akin hindi tumataas ang views mo. <laughs> Pero hindi naman yung ano, wa walang kapalit, ang hiniling ko lang pagpasasalamat. <laughs> Kahit na maliit sahod. <chuckles>
Taas naman ang views ko na wala ka eh. <laughs>
So, ayun, um, ah, pinagpapasalamat. So, two weeks din tayong di nakapag, ano, pass, no? Two weeks din. So, sa loob ng two weeks, marami nangyari. Ayan. Ah, una na doon, pinaka-highlight talaga na gusto kong ipag-, ipagpasalamat yung panibagong ano, achievement natin ng ating channel. Yung sa premiere. Although, yung last three weeks na ata yun eh. Ay, last two weeks, yung tatlong premiere natin na first time ko mag-premiere, di ba? Yung una, yung forty K na, mm, yung forty K na di pa tayo nakapag-Bible study noon. So, yun, dun pa lang, pinagpapasalamat ko na yun kay Lord. Kasi first premiere ko yun, pero umabot agad ng forty thousand. And then, yun na, hanggang sa naging seventy-three. Tapos nung nakaraan, naging one hundred eleven thousand. So, thank you kay Lord. Siyempre, thank you. Oo. And siyempre, thank you rin sa mga viewers and sa aking team. Talagang solid ang ano, ang sup-, suportahan. Talagang andun yung effort. And saka nag-e-enjoy ang lahat sa mga ginagawa namin. So, yun yung talagang pinaka-highlight na gusto kong ipagpasalamat kay Lord this past, um, two weeks. Ayan. And thank you rin sa mga viewers na patuloy na nandyan sa ano, ah, mga silent viewers, ayan, sponsors, yung mga mahilig mag-comments, ayan, thank you rin po sa inyo. And pangalawa, syempre, pagpapasalamat ko na rin yung sa family ko, yung healthy sila, si Jack, tapos si Baby, yan. Si Baby, ah, pinagpapasalamat ko kasi hindi pa siya nagkakasakit. So sana hindi siya magkasakit <laughs> hanggang ano, hanggat di siya lumalaki. Yan, tapos syempre, mga bago ngayon, si Kuya Nel, Kuya Nico, yan, syempre, panibagong ano, ang invited. Syempre matutuwa si Lord kasi may mga bagong makakarinig ng kanyang ano, um, salita, di ba? And sana sa sunod ay ano na, baptism na sabay-sabay. <laughs> May schedule tayo yung swimming and baptism, <laughs> di ba?
Subscribe! Please subscribe!
YouTuber na.
Salamat po sa inyo. Thank you.